first place yan po isang recommendation lang no yan pa ay pag-aaralan din ng ating DOJ at uh, from there malalaman po natin kung ano talaga ang uh, magiging uh, magiging kaso kung meron man no uh, ngunit uh, at at the end sabi ko nga kami po nagpapasalamat at uh, natigil na yung uh, public hearing na yan. Balakin niyo ba naging pata sa Quadcom sa pagda sa inyo? Well, hindi po siguro sa akin lang uh, nakita naman po natin no kung ano yung uh, kung ano yung gusto nilang marinig yun nang sinasabi dapat sabihin ng mga resource person at uh, hindi lang naman po tayo ang nakakakita marami pong bumabatikos na kung saan ang gusto lang naman nilang marinig talaga yun ang dapat sabihin at uh, mad madalas yung mga resource person ay nakukuntib pag ayaw yung kanilang mga sagot yung treatment po sa mga kabaroon ninyo at underclass po ninyo uh, well nakita naman po talaga natin no? kung paano po talaga uh, tinitreat yung mga resource persons no? at uh, actually yun pa nakakalungkot na kung saan dapat po ang ating uh, Congress actually yan po ang talagang uh, protector of uh, the the citizens of the uh, Filipino citizen actually you no know? uh, and the protector of our constitution so, you no know? uh, nakakalungkot pong nakikita sabi ko nga kapag meron pong sumasagot na mga uh, mga pulis natin o mga resource person diyan na pag ayaw nila yung sagot, nako-contempt agad. No? Ito nga hong huli, parang itong dalawang uh, senior, uh, si retired uh, General uh, Wilkins Villanueva, meron po yatang uh, contempt at meron siyang warrant o pares. Palagay nyo ba naging matagumpay at ilalaban kontra-droga ni dati Pangulo Duterte? Well, hindi po tayo nagsasabi niyan. Marami po nagsasabi ng mga mamamayan natin diyan. No, uh, I think uh, majority or madalas po nating naririnig lalo po ngayon na tayo lumalabas sa iba't ibang mga lugar, sa ibang-ibang mga sulok ng uh, ating siyudad, marami pa rin po ang nagsasabi sa atin, hindi po ako ang nagsasabi niyan kung hindi yung mamamayan na mas uh, mas uh, ano sila, mas uh, uh, feeling safe sila nung panahon po nung uh, dating presidente Rodrigo Ro Duterte at lalo na po nung kasagsagan ng war on drugs.